Kabanata tatlo. Isang matangkad na lalaki. Mga anim na talampakan ang taas. Ang pinanggalingan ng maotoridad na tinig. Sa pakiramdam ni Lemery, parang biglang nawala ang liwanag ng silid na iyon. Pumasok ka muna sa kwarto mo. Pero kuya, ngayon na, Carmina. Hintakot na nagmamadaling lumabas ng kwarto si Carmina at naiwan si Lemery. Silang dalawa ng lalaking nakatayo sa may pintuan. Lumapit ito kay Lemery at huminto sa kanyang harapan. Mestisong Kastila ito. Matangos ang ilong, maputi, makapal ang alon-along buhok. Maiitim at brooding ang mga mata nitong may mahahabang mga pilik. Sa kabuuan, napakakisig ng lalaki. Ngunit mabalasik ang anyo. Matiim kung tumitig. Alam kong hindi mo ko kilala. Tipid ang ngiting saad ng lalaki. Ako si Julio Abertria, ang may-ari ng Diamond Group of Companies at ng islang ito. Kapatid ko si Carmina. Namilog ang chinitang mga mata ni Lemery. Julio Abetria. Tila nadinig na niya ang pangalang yon sa kanyang Tita Belen kapag nag-uusap sila ng Tito Rodel niya. Nag-aapuhap ang isipan ng dalaga nang muling magsalita si Julio Abetria. Do I ring a bell in your memory, Miss Carbonell? Julio Abetria? Inulit ni Lemery ang pangalan. Mahinang mahina ang tinig niya. May namuong malupit na ngiti sa mga labi ng lalaki. Banayad na napailing si Lemery. Bigla siyang nakadama ng nerbiyos, kaya hindi siya makapag-isip ng malinaw. I'll make it easy for you then, sabi ni Julio. Ako ang inagawan ng kapatid mong si Arnel ng kasintahan. Malapit na kaming ikasal ni Lorraine nang tuksohin niya ito at itinanan.
Malupit ang mensaheng nabasa ni Lemery sa mga mata ng kaharap. Buong pagkamuhing nakatitig sa kanya ang maiitim at brooding eyes ni Julio Abetria. Nanunuya ang ngiting naglalaro sa mga labi nito. Ngiting nagbabadya ng panganib. Nang pumasok sa kanyang kwarto si Julio Abetria ay tumayo si Lemery para sana magbigay galang dito. Ngayon ay tila gustong bumigay ng mga tuhod niya. At sa pakiramdam niya ay hindi na siya kayang suportahan ng mga ito. Ipagpaumanhin mo, uupo lamang ako sandali. Nalilitong sabi niya. Oo, narinig na niya ang usap-usapan ng pamilya niya tungkol kay Julio Abetria. Sa kasintahan nitong si Lorraine at sa Kuya Arnel niya. Natatandaan na niya ang mga newspaper clippings na minsan ay nabasa niya tungkol sa maalingasngas na love triangle. Tanyag ang pangalan ng mga Abetria, kaya naging mainit ang pangyayaring ito. Kung may isang tao sa mundo na hindi ninais makita ni Lemery, ito ay walang iba kundi ang kaharap niya ngayon. Bakit ako naririto? Parang wala sa sariling tanong niya. O may gusto siyang malaman. Nag-apply kang maging governess ni Carmina, hindi ba? At natanggap ka, kaya ka naririto. What a stupid question. Asik ni Julio. Naramdaman ni Lemery na nag-init ang mukha niya. Pero, ang pagkakaalam ko ay kay Mister Gatmaitan ako magtatrabaho. Ngumisi si Julio. Si Rene ay tauhan ko lamang. Inutusan ko siya para dalhin ka dito. Kay tagal kong hinintay ang pagkakataong ito, Lemery. Umurong si Lemery sa kanyang kinauupuan nang umupo sa tabi niya si Julio. Huwag mo akong layuan dahil walang makakapagligtas sa'yo sa akin. Makahulugang wika nito. Makakapagligtas sa akin? Sa aking sinumpa ang paghihigante. Hindi ako marunong lumimot o magpatawad, Lemery Carbonell. Pero wala kang mapapala sa akin. Wala akong yaman tulad ng aking kapatid. At patay na si Kuya Arnel.
Alam ko, sayang at hindi ako ang nakapatay sa kanya. Hindi solo ni Kuya ang kasalanan. Umibig sa kanya ang nobya mo. Matinis na halakhak ang tugon ni Julio na naghatid ng lamig sa mga buto ni Lemery. Hindi ko kailangan ang material na bagay, Lemery. As you can see, I am a very wealthy man. Kung gayon, ay wala kang mapapala sa akin. Ulit ng dalaga. Mayroon, Lemery. Ang totoo, nasa iyong lahat ang kailangan ko. Gusto kong bawiin ang inagaw ng kapatid mo sa akin. Ano yon? Napalunok si Lemery. Isang asawa. Dumilim ang mukha ni Julio. Magiging asawa kita. Ikaw ang papalit kay Lorraine. Hindi! Mariing tutol ni Lemery. Hindi totoo ang sinasabi mo. Hinanap ni Lemery sa mukha ng lalaki ang bakas ng anumang habag. Ngunit wala siyang nakita doon kundi ang pagkasuklam ni Julio sa kanya. Pero totoo ang sinabi ko. Giit ni Julio. Matagal na panahon akong nagtiis. Ngayong narito ka na ay hindi ka makakawala sa akin. Hintakot na napatingin si Lemery kay Julio Abetria. Tulad ng isang nasukol na daga na nakatingin sa isang malupit na pusa na kakain sa kanya. Hindi kami naging close ni Kuya Arnel, sabi ng dalaga. Kinupkup ako ng mga tiyahin ko nang mamatay ang mama ko. Ewan niya kung bakit sinasabi niya ang bagay na to. Para ba maawa sa kanya ang lalaki? Tumango si Julio. Para marahil mailigtas ka nila sa mga kalokohan niya. Ngunit hindi ka makakaligtas sa akin. Matigas na sabi. Kung paano nagkaroon ng lakas ng loob ang kuya niya para agawan ng kasintahan ang lalaking tulad ni Julio Abetria ay hindi maintindihan ni Lemery. At kung paano nagawang talikuran ito ng kanyang nobya. Look, Mister Abetria, wala akong kinalaman sa gulo niyo ng Kuya Arnel ko. Maliit pa ako noon. Kaya nga pinagtiyagaan kitang hintayin eh, Lemery. Tila nanunukso ang tinig ni Julio. Hinagod nito ng tingin ang dalaga.
Hindi ako gaanong attracted sa mga matang chinita. Nang iinsultong wika ng lalaki. Pero hindi ko na mapapansin yan sa dilim. Napasinghap si Lemery. Sa dilim? Tanong niya. Tumayo si Julio. Kapag dinala na kita sa aking kama, sa mga sandaling yon ay ang haplos na lamang ang mahalaga. At sa palagay ko, masarap haplusin ang katawan mo. Namula si Lemery dahil sa malagkit na pagkakatitig sa kanya ni Julio. Tila hinuhubaran siya ng mga titig nito. Baliw ka! Nanginig ang boses ng dalaga. Hindi mo ako magiging asawa at hindi mo ako mahahawakan, sa dilim o kahit saan. Paano mo natitiyak? Kalmanteng tanong ni Julio na lalong naghasik ng takot sa puso ni Lemery. Tinitiyak ko sa'yo. Kung gayon ay ikukulong kita dito hanggang pumayag ka sa gusto ko. Hanggang sa pumayag kang pakasal sa akin. Kung hindi, ay aangkinin kita kahit hindi tayo kasal. Malalagay ka sa nakakahiyang kalagayan. Magiging mistress kita. Pero bakit? Panggigipuspos ng dalaga. Bakit mo ginagawa sa akin to? Wala akong atraso sa'yo. Sinabi ko na sa'yo kung bakit. Inis na asik ni Julio. Gusto kong bawiin ang asawang kinuha ng kapatid mo sa akin. Bibigyan mo ko ng mga anak na magiging tagapagmana ng aking kayamanan. Mga anak na dapat ay naibigay ni Lorraine kung hindi siya pinakialaman ni Arnel. Nagawa mo akong dalhin dito sa pamamagitan ng panlilinlang? Sumbat ni Lemery. Alam mong hindi ako pupunta dito kung alam kong ikaw ang magiging employer ko. You are the last person on earth that I wouldn't like to see. Dahil alam ko kung gaano katindi ang pagkasuklam mo sa akin. Mangiyak-ngiyak si Lemery. Ang hindi ko alam ay kung paano mo nagawa ang lahat ng to. Bumuntong hininga si Julio. Napakadali, Lemery. Alam kong bunsong kapatid ka ni Arnel Carbonell.
Pinasubaybayan ko ang iyong kapatid dahil batang-bata ka pa noon. Ngayon ay isa ka ng ganap na babae. Isang napakagandang babae. Maliban sa chinita kong mga mata. Mapait na dugtong ni Lemery. Tiningnan ni Julio ang kanyang mga mata. Marahil magugustuhan ko na rin ang mga yan pagdating ng araw. Hindi naman mahalaga yan sa ngayon eh. Dahil hindi mo to makikita sa dilim? Malungkot na sabi ng dalaga. Nakaramdam siya ng panlulumo ngayong mabatid niya na nakalaan pala siya para umani ng puot ng isang taong binangga ng kanyang kapatid. Tama ka. Malupit na tugon ni Julio. Mabalik tayo sa tanong mo kung paano kita napapunta dito. Sampung taon ka pa lamang ay pinasubaybayan na kita. Alam ko ang iyong mga kaibigan, ang mga lalaking lumigaw sa'yo. Paano kung may napusuan ako sa kanila at nagbalak kaming pakasal? Nangyari to minsan, hindi ba? Kalmanteng tanong ni Julio. Isang nagngangalang Rafi Ramirez. Nasira ang inyong relasyon nang matagpuan mo ang isang magandang babae sa kanyang apartment. Talagang ginawa mo ang homework mo? Sarkastikong asik ni Lemery. Malaki yata ang ibinayad ko kay Gina. Ngumising sabi ng lalaki. Nanlaki ang mga mata ni Lemery. Nagawa mo yon? Malaki ang gusto ni Gina kay Rafi at marupok ang nobyo mo. Mag-asawa na sila ngayon, alam mo ba? Pagkatapos, may lumigaw uli sa'yo, si Hector de Ona. Huwag mong sabihin inayos mo rin yun. Kinakailangan. Malamig na tugon ni Julio. Naisip kong dapat kitang ipagkatiwala sa mga kamay ng isa sa aking mga tauhan sa halip na mapunta ka sa iba. Pero hindi alam ni Hector ang dahilan kung bakit kita pinasubaybayan sa kanya. Ngayon naisip ni Lemery na ito marahil ang dahilan kung bakit ayaw bumitiw sa kanya ni Hector. Foul ang pamamaraang ginawa mo. Asik niya. Maaari, ngunit gusto kong matiyak na isang birhen ang babaeng pakakasalan ko. Ang pag-angkin ko lamang ang tatatak sa katawan mo. Nakipagtitigan si Lemery kay Julio.
Paano ka nakakatiyak na hindi kami nakarating sa kama ni Hector? Gwapo siya. Nanunudyong saad niya. Alam ni Hector ang kanyang hangganan. Dahil kapag nalaman ko na sinaling ka man lang niya ng isang daliri, wawasakin ko siya, pati pamilya niya. Gagapang siyang... Oo na! Maliwanag na ang puntong gusto mong palabasin. Nanlalambot na agaw ni Lemery. Naningkit ang mga mata ni Julio. Hinawakan ka ba ni Hector? Madalas, tudyo ni Lemery. Anong klaseng hawak? Intimate? Depende kung ano ang pananaw mo sa intimate na paghawak. Lumapit sa kanya si Julio at hinawakan siya sa magkabilang balikat. Sagutin mo ako ng maayos. Utos nito. Hinawakan ka ba niya ng ganito? Biglang kinubkob ng kamay ng lalaki ang puno ng isang dibdib ni Lemery at minasahe niya ito sa paikot na motion. Napamaang si Lemery. Sandali! Tutol niya. O ganito. Hinawakan ka ba ni Hector ng ganito? Bumaon ang mga daliri ni Julio sa malambot na laman ng mga hita ni Lemery. Gusto na niyang sabihin oo para inisin si Julio. Ngunit naawa siya kay Hector. Alam niya kung ano ang gagawin dito ni Julio. Kahit nakasabwat pala ito ni Julio, nang malaman ni Hector na papunta na siya dito ay pinigilan siya ng binata. Marahil ay alam ni Hector ang kanyang magiging kapalaran sa islang ito. Hindi! Hindi kailanman ako hinawakan ni Hector. Wala pang lalaking nakakahawak sa katawan niya. Ngayon lamang. At nabigla si Lemery sa naramdaman niyang sensasyon nang hawakan ni Julio ang dibdib at hita niya. Nag-iinit pa ang mga ito sa ginawang paghawak ng lalaki. At kahit na sinong lalaki? Tanong ni Julio. May isa. Sino ang lalaking yon? Usig nito. Akala ko ba pinasusubaybayan mo ko? Bakit hindi mo kilala? Panguuyam niya sa lalaki. Sagutin mo ang tanong ko. Sino ang lalaking yon? Naglalagutukan ang mga ngiping tanong uli nito. E di sino pa kundi ikaw?
Ha? Tila binuhusan ng malamig na tubig ang nakita niyang galit sa mukha ni Julio. Malumanay na ang tinig nito. Nang matapos ka sa nursing at makapasa sa board, nalaman kong naghahanap ka ng trabaho. Ako ang nag-utos sa Manhattan Employment Agency na ipadala ka for interview. Kay Rene Gatmaitan? Kasabwat din siya dito? Putol niya sa pananalita nito. Kinuha kang magtrabaho ni Rene dahil sa utos ko. Pero hindi niya alam ang tunay na dahilan ng lahat ng ito. Kung ganoon, hindi pala kailangan ni Carmina ng governess? Bilang hipag niya ay mapapangalagaan mo siya. Sinabi ko na sa'yo na hindi ako pakakasal sa'yo. Ako ang masusunod dito, Lemery, hindi ikaw. Hindi mo ako mapipigil dito against my will. That will be kidnapping, illegal detention. Natawa si Julio. Tawang payak. Nagpunta ka dito of your own free will. Tandaan mo yan, Lemery. Tandaan mo yan, Lemery Carbonell.